Sama ng ugali nila. Ganun talaga ugali nila.
Pero may task nila.
That's just them, honestly.
Sila lang nga yun, ugali nga nila yun.
Viral ngayon sa social media. Tila sumama ngayon ang loob ng mga housemates ni Kuya sa mga house challengers. Ito ay matapos silang hindi payagan na mailabas ni Binsoy at JM ang manok na ipinaglalaban ng housemates ni Kuya na napanalunan umano nila. Sa bagong full episode naman ngayong October 5, 2024, naging emosyonal naman si Fyang habang nakatapat nito sa laro ang tinatawag niyang si Kuya Dong. Na-touch umano siya matapos banggitin ni Dong kay Fyang na "You're my baby girl." Sa pahayag ni Fyang, na miss niya kasi umano si Kuya Dong. Tila nakipagsagutan naman si JM kay Therese matapos na hindi payagan ni Therese na kunin ni JM sa loob ang napanalunan nilang manok. Dito ay sumama ang loob ni JM at nagawa ngang magsumbong sa kapwa niya housemates. Bago tayo magpatuloy, may ipakilala akong bagong laro sa inyo at ito ang 1xBet. Pwede kang makakuha dito ng up to 12,000 bonus sa unang cash-in mo. Una, kumplituhan mo lamang ang lahat ng ito bago mag-top up at huwag kalimutan ang promo code natin na issue. At sa pag-top up at pag-withdraw, pwede kayong gumamit ng bank account at e-wallet. Ngayon naman ay subukan nating maglaro ng color game at pumili lang ng kulay na gustong tayaan at ganyan lamang kadali. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-download na!